Pinangunahan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang pamamahagi ng isang libo at dalawandaang sako ng mga nakumpiskang bigas dyan sa mga residente sa General Trias sa Cavite ngayong araw. Ayon sa Pangulo, malamang na mapaikli ang palugit na ibinibigay sa mga importer para mapatunayang legal ang pagpasok ng kanilang produkto. Yan ang ulat ni Bea Bernardo.
Hindi mawawala sa pagkain ng Pinoy ang kanin mula agahan hanggang hapunan, kahit pa sa merienda, kanin pa rin ang hanap ng iba. Busog agad dahil mabigat kasi sa tiyan. Kaya naman tuwang-tuwa si Albert sa nakuhang libreng twenty-five kilos ng bigas ngayong araw.
Malaki matipid po namin kasi kung sa tat, apat na kami kumakain, malaking tipid po ang pagka, pagkabigay sa amin ng bigas. Mga one thousand po.
Hindi na po problemahin sa ngayon ni Lilian ang ipapakain sa kanyang mga anak dahil sa biyayang natanggap.
Minsan po, nangungutang lang ako sa tindahan para lang makakain yung mga anak ko. Lima po yung anak ko, nag-aaral po yung iba.
Ilan lamang sila sa mga residente ng General Trias, Cavite na nabigyan ng libreng bigas sa pangunguna ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior Nasa one thousand two hundred na sako ng smuggled na bigas ang ibinigay sa mga benepisyaryo ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program. Ang mga bigas ay bahagi pa rin ng mahigit forty-two thousand na sako ng smuggled na bigas na nasabat sa Zamboanga City ng Bureau of Customs noong nakaraang linggo. Ayon sa Pangulo, pinag-aaralan nilang gawing pitong araw na lamang ang ibigay na palugit sa mga importer para mapatunayang na legal ang kanilang pagpapasok ng agricultural products sa bansa. Sa umiiral na batas, may labing limang araw ang mga importer na magbigay ng dokumento.
Sinusubukan natin ngayon bawasan yung fifteen days into seven days. Dahil kung legal ka na importer, hawak mo lahat ng dokumento eh. Pag hinanap sa'yo yan, bibigay nyo kagad. So bakit pa fifteen days?
Binigyang diin din ng Pangulo na patuloy ang hakbang ng pamahalaan upang mapaganda ang agriculture sector. Kabilang dito ang pagpapaganda ng ani at cost production. Magbibigay din ng biofertilizer ang pamahalaan sa mga magsasaka.
Tuturuan po natin ang ating mga, mga cooperative kung paano gamitin nang sa ganon ay makakamura ulit sa, sa urea, sa ayuda uh, na ating ginagamit para sa mga magsasaka.
Bea Bernardo para sa Bayan.